Napakahusay din ito sa mga tao na may mga masasakit ang tuhod.
Kumukulo na yung ating ginagawang tsaa o nilaga na dahon ng alagaw. Napakaganda mga kabayan kapag in-air dry natin, kapag ating napakuluan na ito, nagiging sariwa yung kanyang dahon at masarap itong inumin, hindi ganong masangher yung amoy. At ating hihintayin na lamang ang five minutes at saktong labinlimang minuto at atin ang aahunin at palalamigin. At saka natin lalagyan ng kalamansi bago natin inumin.
Napakahusay din ito sa mga tao na may mga masasakit ang tuhod o merong namamaga ang mga sasapnan o yung mga kasukasuan. Pwede rin nating dikdikin ang dahon, lagyan ng kaunting langis at ihagod. At yan mga kabayan, hanggang dito na lamang. At sana ay may natutunan kayo at nagustuhan nyo ang binahay kong video ito. Good luck and good health. At pakipindot ng notification bell.